Ito ang first therapy ni Mark na experience niya.
Iyo baga, Kuya Mike, garo ka na baga nasa 80.
Oo nga eh, mukha ka ng 80, 80 plus. <laughs> Ay, nako Lord. Oo nga, bakit ka naging ganyan? No? Wala ka pa namang anak, wala ka pa namang ano.
Stress.
Na-stress ka saan? <laughs> Saan ka na-stress?
Pero di man alam ka ng punto ko kang nagedad akong 14, 15, 16.
<laughs> Kailangan talaga i-therapist pinsan para ano, <laughs> para magmukhang bata. <laughs> Mukha ng 85 eh. <laughs>
Matanda pa nga, da ako na kan Lola Lay.
Ha?
Matanda pa da ako na kan Lola Lay.
Oo nga, mukha ka nga matanda. Si Lola Lida, therapy ko, bumata na si Lola Lida, kita mo? <laughs> Gumanda na yung mukha.
Pero dapat ito, mataro therapy para makalakaw.
<laughs> Oo, dire-diretso.
Oo.
Kasi ano, yung paa, nagkadikit-dikit na yung mga daliri. At saka yung tuhod. Sa tagal-tagal nang nakabaluktot ang, ano, ang balakang. Si Tito Ato ba, o nakabaluktot yung balakang nung pagka-therapy ko nakaraan, may picture yung nakatayong diretso. <laughs> Hindi baluktot yung balakang.
Buhay ba?
Oo, malakas pa si Tito. Ah, batang-bata ang ano, bumata ang balat. Nawala yung mga kulubot sa kamay, nagkaroon ng muscle. <laughs> 60 plus na yun. 60 plus na ba yun o 70? Oh, si Tito Ato. Gumwapo ah. <laughs> Tapos dati ang taas-taas ng BP no, pag mini-BP ko ngayon medyo maganda na yung BP niya. Hindi na masyado mataas.
Ah, ano ibig mo sabihin? Pag low blood, tag high blood, di may in.
Nagbabalanse. Oh, relax, relax. Nagbabalanse ang ano, ang dugo pag nate-therapy. Nagbabalanse lahat 'yan. Yung ano, kung ano yung kakulangan mo, yun yung pupunuan mo. Huwag mo babaliwalain yung water mo, yung oxygen mo, yung vitamins mo, yung calcium mo. Kailangan i-improve mo 'yan. Kasi pag in-improve mo 'yan, edi mas maganda yung ano, mas maganda yung recovery ng body mo. Makikita mo kung ano yung ganda ng katawan mo. Ito, tingnan mo, sobrang ng payat oh. Para ng tingting. <laughs> Pero ito medyo maganda-ganda na, malaki-laki na. <laughs> Oo nga, sobrang ng payat itong paa mong ito, no? Parang akala mo ano eh, wala nang laman. Maninibago ka kasi ano, yung parang may gumagapang na mainit, flow yun, flow. Tapos, nararamdaman mo na ngayon?
Kaya nga ni.
No, masarap no?
Yan sa kangko, sa daliri ko.
Oo, kasi yung mga ugat, binubuhay niya yan. Yung mga pakiramdam mong nangunguryente.
So, sa mga pasmadong ugat.
Oo, inaano niya yan, hinihealed. Nagsisirculate yan. Pinupuntahan niya lahat ng mga ugat. Kung ano yung mahina, inaano niya. Ganun, therapy.
Kaya maraming nagre-recover sa therapy, mga sakit, iba-ibang klaseng sakit. Yung mga hindi nagiging okay na mga organs na iaano niya. Tapos yung mga butong ano na i-correct.
Ano sira ta?
Ha?
Ano sira?
Ayan. Ang aking insan si Marcos kasi mukha ng lolo. <laughs> Kaya kailangan magpa-therapy na. <laughs> Nag-iba naman na yung itsura mo at saka humaba na yung kanyang kamay. Eh, hahaba pa ho to. Parang ano, Amerikano ang ano nito, ang katawan. Di lang nag-improve kasi yung buto. Kaya <laughs> ganyan.
Dahil na masyado makurundot ang pandukod eh.
Oo. Nag-i-improve na eh. Nag-i-improve na nga ang mukha mo. Bumabata ka na oh. <laughs> Tignan mo.
Iya de.
<laughs> Oo, kaya hindi katulad kaganina, mukhang matanda na siya.
Mata
<laughs> Akala mo lolo na ng 85.
Oo. Yung mga de.
<laughs> Dito kami nagte-therapy sa kwarto niya.
Magayon mga talaga na therapy.
Oo, maganda ang therapy kasi naaayos. At saka ito pa, oh, ito yung maliit niyang paa. Ano, delayed disability kasi siya. Yung parang hindi lumaki. <laughs> Hindi lumaki. Pero meron pang pag-asang lumaki. <laughs> Mamaya titingnan natin kung ano itsura niya.
Opo.
Oh, kaya minsan ang mga may mga problema sa stroke, yung may mga disability, kapag ka hindi nagfo-flow ang ano sa katawan, yung dito yung problema dito, dito yan sa ulo tumidiretso. Ayan o, ayan o. Kung hindi yan nag-flow, ito nagfo-flow na yan ngayon. Ang matitirahin yan, itong ano nito, nakaano na siya, oh, mapuputukan ka na, kaya masakit lagi ang ulo mo. Yan. Makikita mo yan. Ito, baybayan natin. Yan, oh. Yan yung ugat. Dito yan, oh.
Kunin mo nga yung salamin.
Ito, ipakita ko sa'yo. Ano bang pakiramdam mo sa ulo mo before? Ganong kulog siya?
Makulog-kulog. So, garo naghihirinat. Garo hinihinat na, garo arog kayo no na masabi naghinat ka kay interior, nalastikaw.
Oh. Oh. Ganun yung pakiramdam mo sa ulo mo. Kasi pag pinabayaan mo yan, lalo na disability ka, lalo kung magkakadiferensya ka sa buong katawan mo. Kapag hinayaan mo yung simpleng kulog, oh, gwapo ka na baga, oh. <laughs> Nagwapo ka na baga, insan? Tapos makikita mo yung itong parts na to, medyo hindi maganda yung flow. Ayan, yan, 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 yan. Doon yung siya connected, oh, na ugat.
Sa ugat, sa ugat.
Oh, ayan, oh, ayan, yan.
Itong ugat na yung peling mo.
Oh, ayan, yan, yan. Ituturo ko sa iyo. Ayan, oh, tingin ka sa kabila. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, yan, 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 dali.
Naglatod.
Oh, ayan, oh, kitang-kita yan kung saan yan naglalakad.
Pasay ng lakad.
Doon sa ulo mo. Ganong klaseng kulog?
So, garo, ba, dai mo maintindihan ang kulog?
Sasakit sa likod?
Oo, masakit sa baywang.
Balakang. Eh, paano nga yung balakang mo sobrang liit na, hindi na nga nag-a-adjust. Oh, at saka hindi na nakakapag-flow.
Logo na nag-arog-arog ano?
Yung
Sa ugat ko sa payo.
Nagkukulog-kulog.
Oo, na nag-aarog ka no. Garo bulatan na naghiro-hiro.
Ganun ang pakiramdam mo kanina? Ngayon, lumiit na yung mukha mo.
Pero grabe na, grabe na, grabe na kan, grabe na kulog talaga.
Oo nga eh, nakita ko nga yung ugat mo eh. Kung hindi mo yan agapan ipa-therapy, ikaw din ang mahihirapan.
Mahina. Mahina sukan mo ah. Mainit ini ah.
Oo nga. <laughs> Painumin ka na mainit eh.
Dahil mainit.
<laughs> Oh, lumiit-liit ang mukha mo.
Ha?
Lumiit-liit na ang mukha mo. Oh!
Nagliit ba?
<laughs> Oo.
Di na-stress ang pandaw?
Hindi na mukhang stress, hindi na mukhang ano, hindi na mukhang 85.
Iyo, mga tali. Oh, aragon mga talaga naka na, ade.
<laughs> Hindi na mukhang 85. Ha?
<laughs> Aragon na de.
Tingnan mo ang mukha mo, oh. Oh, di ba? Bumata ka na.
<laughs> Picturean mo ako patapos.
<laughs> Nagmukha ka ng 38. Ah, mag-selfie tayo. Pagkatapos ng therapy, magre-rest muna ng 4 to 6 hours ang body kasi hindi tayo pwedeng sumalubong sa ano, lamig ng tubig. Kasi pag nag-therapy ka, ang mga ugat mo patuloy yan dire-diretso nagpo-flow. Kaya ang daming mararamdaman after 3 days kasi yung circulation ba ng ating oxygen, ng ating tubig sa katawan, sabay-sabay yan. Kaya pag may nararamdaman, nag-a-adjust yung mga body na may problema, yung mga ugat, yung mga buto, nag-a-adjust yun. Kumbaga nagre-recharge yung ibang nerve, nagre-recharge yung ibang lymph, yung gano'n, yung daloy natin. Tapos kung meron kayong problema sa organ, nagre-react po yun. Kaya kailangan, after therapy, nag-iingat. O, di ba? Katulad ng mga naramdaman mo, ano ba naramdaman mo after therapy? <laughs> Marami, di ba?
Iyo.
O, hindi nagbibiro ang ano.
Patapos pagkaaga di pungal garo naguro-kurang ko ini oh.
O. Oh.
Sagkod ining likod ko. Sabi ko, ano na lugod ining garo na lugod ako bineral balan.
Oh. <laughs> Kaya yung iba hindi naiintindihan yung ano, yung circulation niya.
Ay, no.
O pero oh.
Kaya garo bineral balan ako makulogong ko ini diging likod. Sabi ko bagaw.
<laughs> Pero ang kaganda ha?
Mas lalo lugod na namsan.
Ah, ang kagandahan kasi niyan, may pagbabago.
<laughs>
Hindi mo mapapansin, unti-unting nagbabago ang katawan. May mga pagbabago kasi yung mga ugat na yung nag-react sa'yo, yun yung mga naipit na ng matagal na panahon, hindi nag-develop, hindi nag-flow. Siyempre, parang sugat yan. Pagkadating ng ikaw ay gumagaling, kumakate ang sugat, di ba? O pag ikaw uminom ng gamot, nararamdaman mo yung after ng ano, may effect na yan. Ganon din ang therapy kasi natural therapy tayo.
Kasugma nga ni di po nga pagtapos mo baga pag therapy, di naghali na baga kapakaon.
Mm. Mm.
Nagkakaturog ako.
Mm.
<clears throat> Pagkatapos pag mata ko na alas 3, <clears throat> garo may nag-arog sa puso ko na pumitik.
Mm.
Na ano yung diyan hinangos ko.
Pitik, oo. Oo.
Garo ni nervyos ako.
Oo. <laughs> Kasi ibig po sabihin may something po kayo sa heart, barado o kaya merong something na hindi mo alam na may problema ka sa heart.
Takinan mo pa bagay ni didig.
Oo, inayos ko, oo.
Inarog-arog mo pa. Oo, tapos pasiring digdi.
Oo. Para kasi lumuwag po yung ano ng heart natin, yung space.
At saka para magkaroon ng flow yung ating organ, yung sa heart connection.
Kaya pag arog mo kay nikasugma duman, may makulog ko inidigdi oh.
Ngayon na.
Pinabayaan ko man sana.
Hayaan mo lang. Inom ka lang ng warm o kaya ng luya.
Arog kanila ya.
Oo, luya, luya para sa inflame. Bakit pagka nag-aano ako, laging ang wala namang araw, ang ano kinang-kinang ko palagi, no? Sa mga video, sa mga selfie ko, ako'y kumikinang.
Ikaw?
<laughs> Oo, tignan mo ngayon, ang kinang-kinang ko, pakiramdam ko kumikinang ako. Wala namang araw. <laughs> Dapat ikaw din kumikinang eh, di ba? <laughs> Ganyan siguro ang taong nagmimisyon.